<clears throat> Alam niyo mga kapatid, nakapanood ako ng isang interview kila Sir Gavin sa Capinpin Brothers, no? Sabi nila, ang hirap umasenso sa Pilipinas kasi laging may nasasabi yung mga tao. And talaga namang pansin ko, totoo yun eh. Kasi alam nyo, sumikat sila at yumaman dahil sila ay nagpapatawa, nagpa-prank sila sa isa't isa, di ba? And yung mga tao, tayo, na-amuse tayo. For our amusement, naaliw tayo. Gusto natin yung merong hinuhulog, may nagagalit, may nagugulat. For our amusement. Keyword yan, amusement. And because of our amusement, naaliw tayo sa kanila. Yumaman sila, daming engagement ng mga content, daming views. Yumaman sila as a result. Siyempre makikita mo doon yung katas ng kanilang mga pinaghirapan at pinagtrabahuhan. So, iko-content din nila yon. Sinishare nila yung mga bagay na meron sila ngayon na wala naman sila dati. And ako, I think it's good. Nagtataka lang ako bakit ang daming nanghihingi ng tulong sa kanila. Eh, hindi naman sila charitable institution. Sila ay mga content creators. Subukan mo nga manghingi ng tulong sa artista o sa, <laughs> di ba, o sa negosyante. Punta ka nga sa ospital, negosyante yon, yung mga may-ari nun. Pahingi nga po ng 1 kilong bigas o sagutin nyo nga po yung pang-ospital na, pwede mo ba gawin sa ospital yon? Ba hindi? Yung iniidolo nating mga NBA players or celebrities, meron silang mga kanya-kanyang charity na sinusuportahan. Pero tama ba naman, napipila ka pa sa bahay nila o magme-message ka pa, yung tulong, tulong. Hindi naman sila pilantropo, hindi naman sila charitable institution, hindi naman sila gobyerno. Wala naman sila obligasyon sa inyo. Ang value na nakuha lang natin sa kanila, pinasaya nila tayo, pinatawa, pina-amuse, inaliw. At the cost of magmukhang tanga minsan yung sarili nila. Pero naaliw tayo. Para sa akin, mga kapatid, sapat na yon. Sapat na yon. Kung ayaw mo na yung content nila, yung ginagawa nila, huwag mo silang suportahan.
Pero hanggat naa-amuse ka, pasalamat ka na lang naa-amuse ka, naaaliw ka, pinapanood mo sila. You see, this is very wrong sa ating bansa, bansang Pilipinas eh, kasi para bagang bagamat utang na loob naman nila sa taong bayan yung suporta na tinangkilik sila, pinanood. Wala silang obligasyon. Siguro tumataas lang yung obligasyon nila in the sense na huwag silang mag-promote ng droga, mga ganyan. Huwag nilang ipakita sa publiko na gumagawa sila ng immoral. Siguro ganun na lang. Pero aside from that, wala na silang obligasyon kahit kanino. 'Di ba? Bakit yung comment sa kanila, porket alam mo sa sarili mo sikat na sila, pahingi pong gamot, pahingi ng ganun. Hindi ganun. Hayaan mo silang tumulong sa sarili nilang paraan. Pag ganun ka na kasing kasikat, unang-una, prone ka na ma-scam. So hindi lahat yan. Hindi lahat yan magkakaroon sila ng oras na i-verify kung totoo ba yung hinihingi mong tulong. Bagamat mayaman sila kunwari o bagamat gusto nga nilang tumulong, wala na silang oras i-verify yan lahat. Wala na silang oras. Hindi sila gobyerno. Hindi sila, di ba? At kung sakali mang tutulong sila at ginawa nilang content, kahit sa puso nila gusto naman lang nilang i-share sa iyo yun. Pero the fact na kumita kunwari o maraming nanood, isusumbat mo rin sa kanila na tumulong ka pa, binidyo mo, eh content creator sila eh. Di ba? Kahit anong gawin mo, sala sa lamig, sala sa init, masama. Bakit hindi na lang natin enjoyin na yung mga paborito natin mga vlogger, content creators na gawin yung ginagawa nila? Wala silang obligasyon sa atin. Eh, yung gobyerno nga, ang kakapal ng mukha. May ginagawa ba tayo? Wala tayong magawa, wala tayong laban. Subukan nyo manghingi ng tulong sa mga negosyante dyan, sa artista dyan, sa abogado mo dyan, sa libre. Magpalibre ka nga, sige nga. So, kasi yung abogado, hindi naman kikita kung wala siyang kliyente. Oh, pwede mo rin isumbat yun. Di ba? Pero hindi niya obligasyon ilibre ka o sagutin yung financial crisis mo sa buhay. Di ba? Hindi tayo dapat magalit sa kanila. Hindi ganun dapat ang approach. Let us approach them as human beings, content creators, ine-enjoy natin. Tapos. Yun lang sana yung gusto ko na i-message sa inyo. God bless at mag-iingat lagi.